Um, mahalaga kasi sa akin ang katotohanan at magbigay po ng tamang impormasyon. So, pag hindi po tamang impormasyon, parang napipilitan ako na gustong magsalita. Pero dahil dito sa, uh, kumbaga, bet na ito, gentleman's agreement, pag lumaban talaga siya, uh, ay hindi ko na po siya i-content. So, uh, pag lumaban siya ng professional boxing, okay? Uh, so, <clears throat> wala pong problema yan. Hindi po kawalan sa akin yan. Actually, baka hanapin nyo pa yung content sa akin kasi iba pag uh, kino-content ni Pow Salud si Casimero. Alam naman natin na hype pag si Pow Salud ang nag-content kay Casimero at uh, yung mga ibang mga content creator, eh, alam naman natin na karamihan sa kanila eh, mga fake news, fake news lang, no? Iba pa rin pag legitimate and wala namang ibang legitimate talaga eh, no? So sa akin po, uh, tatanggapin ko po yung hamon na yan kung ituloy po, no? Actually guys, uh, may nag-message sa akin na parang tinatanggap niya yung hamon na yan. So sabi ko, publicly, tinatanggap ko na rin po yung hamon na yan na pag lumaban siya, uh, eh, go. At ako, sasabihin ko sa inyo, alam ko po na posible pong mangyari yan. Bago pa man, uh, well actually, na-confirm ko yan dun sa laban ni Kenneth Llover. So dun po sa laban ni Kenneth Llover, dahil pareho po sila ng promotions, eh matagal ko pong nakausap yung ano, no? Uh, na matagal ko pong nakausap yung promoter po ni John Riel Casimero. So kaya kaya may idea ako kung ano yung posible pong mangyari sa career ni Casimero. Um, kaya masaya pa rin ako kung lumaban siya. So at at least wala na akong obligasyon kung sakali po na matuloy. Uh, I have nothing against that. So sa mga nakikipagpustahan naman sa, sa akin, no, may mga nakikipagpustahan kagad, sana nanonood siya, yung taga Japan na maangas, takot naman kay S B. <laughs> Pinalagad. Hamon ng hamon, di naman din pala kaya. Uh, pero pera daw, parang bobo lang, wag po kayo gagawin pupusta sa gano'n. Kasi parang bobo lang ang pupusta doon. Kontrolado yun eh. Hindi naman siya yung sports na hindi mo alam kung ano mangyayari. Kontrolado ng isang side yun eh, pag may laban eh. Buti nga pinapansin ko pa siya eh. <laughs> Anyway, nang ano lang ako, nang-aasar lang ako. But uh, I, I, I wanted to say, you know, uh, na-appreciate ko lahat ng nagme-mention, na nagcha-challenge sa akin. Pero minsan guys, galingan nyo naman yung pag-challenge. Parang naglolokohan tayo. Hindi naman ako pinanganak kinabukasan, matanda na nga ako eh. So, um, alam ko po yan na pot-, na potential. So sa mga nakikipag, uh, pustahan <laughs> sa akin na December daw, bobo lang yung makipag-pustahan. <laughs> Kasi pwede mo naman i-, ituloy yung laban sa December, pwede mong gawing January sa promotions mo. Eh, hindi naman ako